Nagbabala ang NASA tungkol sa isang massive solar storm na tatama sa ating mundo. Minsan na rin bang sumagi sa isip mo na paano kung isang araw ang araw ay nagpakawala ng isang napakalaking pagsabog ng enerhiya na maaaring sirain ang lahat ng mga electronics sa ating mundo, magdulot ng aberya sa power grid, sirain ang mga satellite at ikapanganib ng buhay ng mga astronaut? Talaga namang nakakatakot kung ito ay mangyari, pero alam mo ba na ito ay tunay na pangyayari na nangyayari paminsan-minsan at tinatawag na solar storm? Oo, tama ka sa narinig mo. Ito ay isang disturbance sa atmosphere ng araw na maaaring magdala ng stream ng charged particles at electromagnetic radiation sa ating planeta. Ang mga particles na ito at radiation ay pwedeng mag-interact sa magnetic field ng Earth at magdulot ng mga geomagnetic storm na maaaring magkaroon ng iba't ibang epekto sa ating technology at society. Ngunit gaano kadalas nangyayari ang mga solar storm, gaano kalakas ang mga ito, at paano natin ito mapaghahandaan? Ito ay ilan lamang sa mga katanungan na susubukan nating sagutin sa videong ito. At ang pinakamahalaga ay ipapaliwanag ko sa iyo ang bagong natuklasang isang giant solar storm na nangyari 14,300 years na ang nakararaan na mas malakas kumpara sa Carrington event ng 1859, ang pinakamatinding geomagnetic storm na naitala sa kasaysayan. Ang natuklasang ito ay may mahalagang kahulugan sa ating pangunawa sa aktibidad ng araw at sa posibleng epekto nito sa ating sibilisasyon, kaya naman manatiling nakatutok hanggang sa pagtatapos nito para naman malaman mo ang tungkol dito. Kaya naman simulan na natin. Unang tanong ay paano nadiskubre ng mga scientist ang giant solar storm na ito? Para sagutin ang tanong na ito, kailangan nating bumalik sa nakaraan sa French Alps kung saan ang isang grupo ng mga siyentipiko ay nag-aaral ng ancient tree rings. Ang mga tree rings ay mga layer ng kahoy na lumalaki taon-taon sa loob ng katawan ng mga puno kung saan ay pwede nitong sabihin sa atin ang maraming bagay tungkol sa klima at kalagayan ng kapaligiran ng nakaraan, ngunit maaari rin nilang sabihin sa atin ang tungkol sa aktibidad ng araw. Paano ito nangyari? Ito ay dahil natuklasan na ang mga tree rings ay naglalaman ng mga tanda ng carbon-14, isang radioactive na isotope ng carbon na ginagawa ng cosmic rays sa itaas na bahagi ng atmosphere. Ang cosmic rays ay mataas na energy particles na galing sa kalawakan at patuloy na tumatama sa daigdig. Gayunpaman, kapag ang araw ay mas aktibo at lumilikha ng mas maraming solar storms, ito rin ay lumilikha ng mas maraming solar wind na isang daloy ng mga charged particles na nagmumula sa araw at sumasala sa mundo mula sa mga cosmic rays. Ibig sabihin, mas kaunti ang cosmic rays na umaabot sa daigdig at mas kaunti ang carbon-14 na ginagawa sa atmosphere.
Kaya naman mas kaunti ang carbon-14 na na-absorb ng mga halaman at puno sa pamamagitan ng photosynthesis. Kaya sa pamamagitan ng pagsukat ng dami ng carbon-14 sa mga tree rings ay maaari nating tansyahin kung gaano kaaktibo ang araw sa iba't ibang panahon ng kasaysayan kung saan ito ang ginawa ng mga scientist. Sila ay nangolekta ng mga sample ng mga tree rings mula sa isang sinaunang puno ng pine na nabuhay sa pagitan ng 12,000 at 14,000 years na ang nakararaan sa French Alps. Kanilang sinukat ang radiocarbon levels sa bawat ring at kinumpara ito sa iba pang mga record ng solar activity mula sa iba't ibang pinagmulan tulad ng mga ice cores at sediments kung saan nakita nila ang isang malaking spike sa mga antas ng radiocarbon na nagsasabing may naganap na malaking solar eruption na nangyari mga 14,300 years na ang nakararaan. Ang solar eruption na ito ay nagtagal ng ilang oras at mas matindi kumpara sa anumang ibang kilalang solar event sa kasaysayan. Ito ay mas malakas pa kaysa sa Carrington event noong 1859 na ang pinakamalalang geomagnetic storm na naitala ng tao. Ang Carrington event ay nagdulot ng malawakang pagkasira ng telegraph, mga nakikitang aurora hanggang sa Hawaii at Cuba at mga electric shocks sa mga operators. Sa tansya ng mga eksperto, ang solar storm noong 14,300 years ago ay hindi bababa sa 10 beses na mas malakas kaysa sa Carrington event at maaaring magdulot ng mas maraming pinsala kung ito ay nangyari ngayon. Kung ganoon ay anong mga consequences kung sakaling ang isang giant solar storm na naganap noong 14,300 years ago ay mangyayari muli? Pwes, ito ay magiging napakatindi. Ang isang giant solar storm ay maaaring magdulot ng malubhang epekto sa ating modernong teknolohiya at lipunan na lubos na umaasa sa kuryente at mga sistema ng komunikasyon. Isa sa mga pangunahing epekto ng isang giant solar storm ay sa power grid dahil ang geomagnetic storm na dulot ng solar eruption ay maaaring mag-induce ng kuryente sa mga long conductors tulad ng mga power lines, transformers at generators. Ang mga currents na ito ay maaaring mag-overload o masira at magdulot ng malawakang blackout o permanenteng pinsala sa power grid infrastructure. Maaaring makaapekto ito sa milyong-milyong tao sa buong mundo na umaasa sa kuryente. Isa pang pangunahing epekto ng isang giant solar storm ay sa mga sistema ng komunikasyon. Ang solar radiation at mga particles ay maaaring mag-interfere sa mga radio signals at satellite transmissions na mahalaga para sa maraming serbisyo tulad ng navigation, telecommunication, broadcast, internet at iba pa.
Posibleng makaapekto ito sa mga serbisyo at magdulot ng kalituhan o kaguluhan sa mga taong umaasa dito para sa impormasyon o komunikasyon. Ang ikatlong epekto ng isang giant solar storm ay sa space assets dahil ang solar radiation at mga particles ay maaaring magdulot ng pinsala o pagkasira sa mga satellite na nag-orbit sa mundo na ginagamit para sa iba't ibang layunin tulad ng weather forecasting, surveillance, scientific research at iba pa. Maaaring makaapekto ito sa quality at availability ng mga serbisyo. Pwede ring lumikha ng mas maraming space debris na posibleng maging panganib sa ibang satellite o spacecraft. Bukod dito, maaari rin itong ilagay sa panganib ang buhay ng mga astronaut o space tourist na nasa low orbit o mas higit pa tulad sa International Space Station o sa buwan. Ito ay dahil sila ay maaaring maharap sa mataas na dosis ng radiation na posibleng magdulot ng problema sa kalusugan o pagkasawi. Kung ganun ay ano ang maaari nating gawin para paghandaan ang mga darating na solar storm? Sa ngayon ay nakita na natin kung paano maaaring magdulot ng pinsala sa ating teknolohiya at lipunan ang isang giant solar storm. Ngunit meron bang magagawa upang pigilan o maibsan ang ganitong uri ng kalamidad? Ang sagot ay oo at hindi. Dahil sa isang banda, hindi natin makokontrol ang araw na mag-produce ng solar storms dahil ito ay natural phenomena. Sa kabilang banda, maaari tayong gumawa ng ilang bagay upang mapabuti ang ating pag-unawa at pagtansya sa mga solar storm at upang maprotekta ng ating mga sarili o ari-arian mula sa epekto nito. Isa sa mga bagay na maaari nating gawin ay ang magpatuloy sa pag-aaral at pagmamanman sa solar activity at space weather. Ang solar activity ay tumutukoy sa mga pagbabago sa atmosphere ng araw na nagpo-produce ng mga solar storm at ang space weather naman ay tumutukoy sa mga kondisyon sa space environment na naapektuhan ng solar activity. Sa pamamagitan ng pag-aaral at obserbasyon ay mas maaari nating malaman ang mga pattern, sanhi at epekto nito. Pwede rin tayong gumawa ng mga modelo at tools na makakatulong sa atin sa pagtansya kung kailan at saan posibleng maganap ang isang solar storm at kung gaano ito kagrabe. Ito ay makakatulong sa atin sa paghahanda at pagtanggap ng tamang hakbang upang mabawasan ang epekto nito. Isa sa halimbawa ng ganitong research at monitoring project ay ang NASA Parker Solar Probe na inilunsad noong 2018 at inaasahang matatapos ang misyon nito sa 2025. Ang probe na ito ay dinisenyo para lumipad ng mas malapit sa araw kaysa sa ibang spacecraft noon at mag-collect ng data sa corona nito kung saan nanggagaling ang solar storm.
Isa pang halimbawa ay ang ESA Solar Orbiter Mission na nakatakdang ilunsad sa 2027 at magkakaroon ng dalawang satellites na mag-orbit sa dalawang magkaibang point sa space kung saan maaari nilang obserbahan ang araw at ang daigdig ng sabay. Ito ay magbibigay ng perspective sa solar system at magpapabuti sa ating kakayahan sa pagtansya ng space weather. Isa pang bagay na maaari nating gawin ay ang pagsunod sa ilang praktikal na hakbang o tips na makakatulong sa atin na maprotektahan ang ating sarili o ari-arian mula sa solar storms. Halimbawa, maaari tayong magkaroon ng backup power sources tulad ng mga generator o baterya na pwedeng magbigay ng kuryente sakaling magkaroon ng blackout. Pwede rin tayong magkaroon ng emergency plans o kits na makakatulong sa atin sakaling mawala ang komunikasyon o serbisyo sa impormasyon. Pwede rin nating iwasan ang paglalakbay sa ere o sa dagat sa panahon ng solar storm dahil posibleng makaapekto ang mga mode na ito ng transportation sa navigation o communication. At higit sa lahat, pwede rin nating iwasan ang paglabas-labas o sa mataas na altitude sa panahon ng solar storm dahil posibleng magdulot ito ng mas mataas na antas ng radiation sa atin. Sa katunayan ay wala talagang nakakaalam sa kung ano ang mangyayari sa hinaharap, kaya naman mas mainam kung tayo ay palaging handa sa mga ganitong uri ng kaganapan at palagi nating pakatandaan na lamang ang may alam. Ikaw, anong opinion mo sa video natin ngayon? Comment down below.